Tunay na alamat ng Sierra Madre. Noong unang panahon, bago pa man nagkaroon ng mga bayan at lungsod sa Luzon, naninirahan sa silangan ang isang maganda at mahabaging diwata na nagngangalang Sierra. Siya ay kilala sa buong kaharian ng mga nilalang ng kalikasan bilang ina ng kagubatan na mabait, mapagkalinga at may pusong handang magsakripisyo para sa lahat ng nilikha. Si Sierra ay may asawa, ang matapang na mandirigmang si Lusong na tagapangalaga ng mga dagat at ilog. Magkasama nilang pinangangalagaan ang balanse ng kalikasan at nagkaroon sila ng dalawang anak, sina Iloco at Tagalo, na parehong minana ang kabutihan ng kanilang mga magulang. Tahimik at masaya ang kanilang buhay sa baybayin ng silangan kung saan sumasayaw ang mga puno sa ihip ng hangin at kumikislap ang alon sa ilalim ng araw. Ngunit sa kabila ng kapayapaang iyon, may isang nilalang na labis ang galit kay Sierra, ang hari ng mga hangin, si Bugsong Hangin. Noong unang panahon, niligawan niya si Sierra, ngunit tinanggihan siya nito dahil sa pagiging marahas at mapanira ng pagkatao niya. Simula noon, nagkaroon ng inggit at poot sa puso ni Bugsong Hangin. Ipinangako niya sa sarili na guguluhin niya ang buhay ni Sierra hanggang sa huli. Dumaan ang mga taon at nagsimula na ang mga unos. Araw at gabi, nagpapadala si Bugsong Hangin ng malalakas na bagyo at daluyong. Ginugupo ng kanyang galit ang mga kagubatan, winawasak ang mga tahanan ng mga hayop at ginugulo ang karagatan. Nawasak ang kabuhayan ng marami at maging sina Sierra at Lusong ay napilitang ipaglaban ang kanilang lupain. Isang gabi, dumating ang pinakamalakas na unos sa lahat. Nagdilim ang langit at umuugong ang dagat na parang galit na halimaw. Lumaban si Lusong, ginamit ang kanyang trident upang itaboy ang nagngangalit na alon at hangin, ngunit sobrang lakas ng puwersa ni Bugsong Hangin. Sa huli, tinamaan si Lusong ng kidlat at tuluyang naglaho sa gitna ng bagyo. Nang makita ito ni Sierra, napasigaw siya sa sakit. Yumakap siya sa kanyang mga anak at nangakong ipagtatanggol sila, anuman ang mangyari. Nakita ni Bugsong Hangin ang takot at pighati ni Sierra at lalo siyang natuwa. Ipinadala niya ang pinakamatindi niyang ihip, isang hangin na kayang pumatag ng kabundukan.
Ngunit imbes na umatras, tumindig si Sierra sa harap ng bagyo. Hinawakan niya ang kanyang mga anak at buong tapang na humarap sa alon. Sa isang iglap, isinakripisyo niya ang sarili upang maging hadlang sa galit ni Bugsong Hangin. Dahan-dahan siyang humiga at ang kanyang katawan ay naging lupa. Ang kanyang mahabang buhok ay naging mga punot damo, ang kanyang luha ay naging ilog, at ang kanyang mga braso ay naging mga bundok na yumakap sa buong Luzon. Mula noon, nabuo ang kabundukan ng Sierra Madre, ang pinakamatandang bundok sa Pilipinas, na nagsisilbing kalasag laban sa mga unos na dumarating mula sa dagat. Sa tuwing may bagyong dumaraan, sinasabi ng mga matatanda na iyon ay galit pa rin ni Bugsong Hangin, sinusubukan pa ring wasakin ang alaala ni Sierra. Ngunit sa tuwing nakikita nilang ligtas ang mga bayan sa kanluran, alam nilang nananatili ang diwa ni Sierra, ang ina ng kalikasan, ang tagapagtanggol ng mga anak ng Luzon. At sa bawat ihip ng malamig na hangin mula silangan, sinasabi ng mga matatanda na maririnig mo pa rin ang mahina niyang tinig. "Huwag mong sirain ang tahanan ng aking mga anak. Ako ang Sierra, at ako ang magtatanggol sa kanila." Hanggang ngayon, itinuturing ng mga Pilipino ang Sierra Madre bilang inang bundok ng Pilipinas, ang walang sawang tagapangalaga laban sa unos. Ang alamat ay nagpapaalala na ang kalikasan ay may puso at kaluluwa, at kapag ito'y ating minahal, patuloy rin itong magmamahal sa atin. Ang alamat ng Sierra Madre ay nagtuturo ng sakripisyo at pagmamahal ng isang ina at ng kahalagahan ng kalikasan bilang buhay na tagapagtanggol. Kapag ating inalagaan ang kalikasan, babalik din sa atin ang biyaya at proteksyon nito.